1 and 1/4.
Oh.
1 and 1/4.
Jam na ulit tanan. Pero taman niyo eh.
Ito man niyo. 2 kilo man guro sobra.
2 point ano bro?
2 kilo sobra. Dos and 3/4.
Dos maybe.
Ah, dos, dos, dos nueve.
2.9.
2.9.
Uy. Parang mayroon yan, Toy. Parang mayroon. Oy, lobster nga mga kabads. Oh. Toy, bilog ka, Toy. Ara sa Toy. Ara sa Toy. Good size. Yes, sir. <laughs> Uy. Okay, good size mga kabads. Oh. Yun mga kabads, oh.
Good morning mga buds. Good morning. First adventure sa Asikan adventure sa buwan ng April. Sana may blessings mga buds. Ikan ko yung namatay. Namatay pa si Nunoy oy. Yun mga buds, umpisa na kami sa pagbatak. Magandang morning pala sa lahat. Yun, magandang umaga mga buds. First adventure, Asikan adventure namin to sa buwan ng April. Kasama ko pa rin si Arnold mga buds. Yun, sige, antabay. Sana makahuli kami. May pang bigas-bigas kami. Ilang araw tambay. Sige. Nag-umpisa na kami mga buds. Medyo maagos pa yung low tide. Sana may limasag agad oh. Sige, antabay lang mga buds. Tulong pa ako sa pag-atak. Baka sumabit yung lambat. Uy, ayun oh. Uy, kumong pa. Unang huli, oh, kumong. <laughs> Sa tabi lang, sa tabi. Gilid. Yun mga buds, oh, para may huli na kami oh. Uy, alimasag Bart, alimasag. Masag toy. Masag, ay sir. Bato, di nalagay pa, laglag pa. Sige, kaya na lang na. Oh, kuha ang bato. <laughs> Sama-sama pa sa tabi siguro. Tinanggal ko na, nabalik pa. Yun, sige. Sana may limasag mga buds. Tuloy lang. Sana Lord, may dyan. Dalawang banata zero no, sa unahan. Zero agad eh. Yeah, yun. Wala pa. Sunod-sunod na, may. Yun, dalawa na mga buds. Masag. Wow, laki. Okay. Two down. Iduga itong isa to yo. Bumalik sa. Gaya, wala na akong pang-it siya. Oh, okay. Yun mga buds. Dalawa na. Saan nandyan pa uli? Oh, lobster. Yun mga buds, oh. Pagi na mga buds. Okay. <laughs> Okay, pagi-pagi lang muna. Mamaya, lobster na yan. Okay, tuloy-tuloy mga kaibigan. Unang area namin to mga buds. Tapos ng number ni Santo. Hindi kami nakapagtuob. <laughs> Yun, natanggal yung ano niya buds. Isang sipit, natanggal. <laughs> Butas yung lambat eh. Okay. Sunod ay. Madalang ah. Tinamaan dito yung niulihan na marami oh. Eh.
Lobster. Isang lobster mga buds, bandang huli pa yan siguro. Masag. Kumo toy, kumong kumong toy. Uy, kumong mga buds, dalawa makasunod pa. Di pa limasag. Okay, dyan na sa gilid toy, hintay sa gilid toy. Nga, bak. Okay. Di nadagdagan yung limasag mga buds. Di tinamaan. No, fishball mga buds. Fishball ba, fishball. Okay. Yung fishball mga buds oh. Ay, mabigat, fishball pala. Uy, mapirahan naman dyan. Tatlong limasag mga buds, isang pagi. <laughs> Lapit na may mga lahati. Dalang. Maganda yung agos sa umaga pero parang wala. Yun mga buds oh, parang may kakaibang limasag oh. Uy, ayan. Tigas na limasag. <laughs> Cubao City, Philippines. Umabot pa dito yung Cubao mga buds. Masarap yan, matigas yung ano. Wala. Chill. Pero mataba yun mga buds. Kaso matigas lang yung ano niya. Ay, lobster. Wala pa kaming lobster. Nangalahati namin mga buds, pero wala pa. Sana mayroon na. Limasag namin, di pa nadagdagan uli. Oh yeah. Pahina na pahina yung pahuli mga buds. Yun. Okay. Uy. Crabs. <laughs> One down crabs mga buds oh. Yes, dalay tayo mga buds. Uy. Tayo magawa mga buds. Kaharap tayo sa araw eh. Ay, dagdagan mo kahit gawa naman 2 kilo. Kilo. Lobster. Pengeng lobster. Uy. Pagi mga kabads. Ayos buhay. Thank you. Dagdag mo yan. Kahit pagi-pagi man lang sana at saka limasag dyan. Oh. Unti na ang bababawi, bababawi, bumabawi. Oy, ay. Lagang mga buds, lagang. Chill. Nasa babaw kami ito. Yun oh. Lobster na lang kulang mga buds. Yan na yan mamaya. Mga dalawang banata pa siguro. Andyan na yan. <laughs> Sana. Sana matamaan namin mga buds. Wow. Okay, lobster. Sana buds, lobster. Pengeng lobster. Okay. Ay, hindi pa lobster mga buds. Limasag. Uy, limasag pa yung bumabagrot.
Kasag pa mga buds, kasag. Ay, di pa lobster. <laughs> Ayan sa mga buds. Hindi ba? <laughs> Yun na mga buds, parang lobster. Ay, yun di po. Uy, hindi pa lobster. Starfish pa pala. Ay, walang iyak. Akala ko lobster na prank ako. Prank tayo dyan mga buds. Laki sana oh. Ito, ito, ito. Ito. Itong ano, kasag, duwat. Ah. Ay, akala ko lobster na. Hindi pa pala. Uy. Prank, isa prank. Manyo to ay. Hindi pa mo ay. Ay, hindi ka pa na ganyan. Lobster to ay. Hindi ka naman. Eh, arinis ako. Ikaw man daluman niya na, lagay. Na ano man niya. Na ano man niya. Bato pa. <laughs> Hindi, liksi ako. Wala mga buds, ayaw talaga. Laki sana oh. Ah. Wala. Ayaw magpakita ng lobster. Tayo magawa. <laughs> Ay, sana mapakita ng lobster mga buds. Oh, parang mayroon yan, toy. Parang mayroon. Oy, lobster nga mga buds. Oh, 450 grams mga buds. Ay, thank you Lord, may isa na. Oh, dagdagan mo, sunod-sunod na. Kala ko hindi pa siya. Oh, emang wala na pag-asa mga buds. Andyan pa yan, nadadagdagan pa yan. <laughs> Apat na banata pa yan. Tatlo. Toy, may lugar toy. Ara sa toy. Ara sa toy. Good size. Yes, sir. <laughs> Uy. Okay, good size mga buds. Thank you Lord. Oh, sundi, sundi. Ara pa toy. Ara pa toy. Uy, wala. Akala ko wala. Akala ko wala. Andyan pala. Akala ko wala. Andyan pala. Akala ko wala. Wala nga. Lobster. Yun mga kabads, oh. Uy, hindi po. Roya. Bakot ba? Duang piraso. Sayang. Kingalatan sana mga kabads. Ngihaw.
Sayang yun. Laki sana. Uy, pira na sana yun. Kahapon pa yan na ano, nadali. Lobster! Dagdagan mo mga kabads, lobster. Kahit isa na lang. Isang banatan lang yan mga kabads, yung ano namin, hatakin. Yun, pauwi namin mga kabads, tapos may pagbatak. Mali update sa huli, dalawang lobster. Palimasag namin ko ron, eh, maabot ng 1 kilo yon. Dalawang pagi. Kung wala kaming lobster, yun lang ang huli namin mga kabads. <laughs> Good size na yan mga kabads, 600 grams. Nauli yan sa bandang katapusan na namin, sa ibaba wala. Umpisa namin wala. Eh, sarap lang. Eh, so nauli yan namin nakaraan ano eh, na 5 piraso. Ngayon dalawa na lang. Okay na yan, kahit paano may nahuli kami lobster. Hindi na zero mga kabads. Binta lang muna namin yan. Eh, wala kaming pambigas kasi. Sunod na lang namin eh, sunod ko na lang yan si Ma'am Pinay. Sunod na lang, baka eh, ano ko dyan, eh, tawag doon, bukoton. Lagay ko sa screen, baka nakawin na naman. Kung makahuli kami bukas, yan ako na lang sa freezer. Uwi kasi si Ma'am Pinay kasi mga buds, 25, 20, bukas 21. Darating dito sa Pilipinas mga ano na, 24, 23. Kaya regaluhan natin si Ma'am ng lobster. Kalimasag, saka isda. Kung may huli sana. Pero area tayo sa may mga lobster mga buds. Tabay na lang sa tabi mga buds. Salamat sa Panginoon sa biyaya ngayong araw. Kala ko zero naman kami.
Okay. Okay. Luwang tara, saw-saw ito eh. Saw-saw. Okay na mga buds. Good size lahat sana. Basta. Ah, sige. Tabay na lang doon sa tabi mga buds. Tanggal kami ng huli. Wala kaming isda. May isda kami. Wasak pa. Laki sana ng alatan yun. Sige, bye-bye. Matay pa. Namatay ba mga buds? Dumating na kami. Okay, sana ang alatan namin kaso sira na. O yun mga kabugart. Andito si Bugart oh. Tanyag na ba yung banaganta na? May mabakal na.
Kasi mag-miki ako kasak. Pila bagan? Sulintos ako ay. Takoy ko.
Libo lang ko na. 1,400.
4 mo. 4.
1,500. Oh. 1,400 ah.
Kaya na lang na kay ma'am.
Ang den ne oh.
Ayo, tiya.
Tala to.
Ha.
Way ta ikot.
Dapam dula.
Ito yung huli namin mga kabas, lobster, dalawang piraso. Isda kami sana, oh, kaso ano na. Nasira kanyang ulo. <laughs> Limasag namin ilang piraso yan, mga lima. Pagi dalawang pagi. Kung wala kaming lobster, dead ball. Tanggal kami ng huli mga kabads, sinsay kami. Ari kami ulit mamaya. Pabantay naman tayo dito, dami namang guest. Oh, wala nang pahinga to mga kabads. Mga kabads, ilang kilo yung lobster namin sa kalimasag. Sana may bumili dito na guest oh, para makapira kami agad. Yun. Kung wala mabibili, benta lang namin dyan kay ano, Pukatoy. Maabot 1,000 yan. Sige. Bye-bye.
Ay, kaya
1 and 4.
Ayan, kami ng tatlo.
Oo.
Isang kilo, sobra nagli dua. 1 1/4.
Oo.
1 and 1/4.
Jam na ulit na. Pero taman nyo eh.
Ito man niyo. 2 kilo na naguro sobra.
1 2 point ano bro.
2 kilo sobra. Dos, ang 3/4.
Mas maybe
Ah, dos, dos, dos nueve.
2.9.
2.9.
Okay. Ako.